Dati, ang pabango ko, Vulgary, Chanel, Bath and Body, Victoria's Secret. Pero ngayon, White Flower, Vicks. Pero madalas, Efficascent Oil. Depende kung anong masakit.
Alam nyo, hindi lahat ng lumalayo, malungkot. Yung iba, kailangan lang umutot.
Magaling kang kupal ka.
Napansin ko lang na habang tumatanda ako, lalo ako nagkakaedad.
Kayo na kumausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha? Sasapakin ko yan.
Kuya, ang totoong gwapo ba, tahimik lang? Kuya. Kuya. Kuya, kinakausap kita. Bahala ka nga dyan.
Kumare, magbabayad ka na ba?
Pwede ba? Wag ka munang maningil. Ang dami-dami kong iniisip.
Effective.
Ang tunay na maganda daw, yung mga walang makeup. Parang ako.
Tumigil ka nga dyan, te. Ang kapal-kapal kaya ng filter mo.
Napaka-unfair talaga ng buhay. Biruin nyo, nung tambay ako, wala akong utang. Tapos nung nagkatrabaho ako, patong-patong na yung utang.
Nirereklamo ho kayo nito. Ano bang ginawa mo?
Wala naman ho, Kapitan. Kinuha ko lang ho yung pag-aari niya. Hindi naman niya ginagamit eh.
Eh, ano ba yung pag-aari mo na kinuha niya na hindi mo na raw ginagamit?
Yung asawa ko po.
Hindi ako maganda. Ang mahalaga, buhay.
Miss, sandali nga.
Bakit po?
Nakita kita nag-abot ka ng 4,000 sa kapitbahay namin, ah. Tapos kami nilampasan nyo. Ang bihira naman. Ano to, palakasan?
Bakit? Kasali ka ba sa paluwagan namin?
Swerte mo na sa akin. Kasi pangit ako.
Oh no!
Wala kang kaagaw.
Gago!
Alam mo bang ang ganda mo? Ang ganda ng mata mo. Ang tangos ng ilong mo. Ang ganda mong ngumiti. Ikaw talaga yung hinahanap kong makasama habang buhay.
Ano ka ba? Huwag ako.
Hindi talaga ikaw, te. May kausap siya sa telepono.
Ano ang sasabihin mo kapag biglang nanlamig at nakipaghiwalay ang taong mahal mo? A.
Saan ako nagkulang?
B.
Pangit ba ako?
C.
Kapalit-palit ba ako?
Oh. Or letter D.
I deserve an explanation.
Letter E.
I deserve an acceptable reason.
Letter F.
May iba ba?
Ala, ang dami mo ng puting buhok, te.
Ano ka ba? Meron talagang ganyan. Bata pa lang, may puting buhok na.
Sinong bata? Ikaw, te? Ay, aya ka nga sa balat mo, oh.
Alam mo, pag nakikita kita, ang saya-saya ko.
Wow.
Talaga?
Oo, ikaw kasi ang pag-asa ko.
Sana all. Bakit ako ang pag-asa mo?
Kahapon pa kasi ako nagugutom. Baka pwede mo naman ako pautangin.
Okay, Cardo, ano bang gusto mo paglaki?
Sundalo!
Sundalo. Wow, tibay. Ano bang ginagawa ng sundalo?
Nagapang!
Nagapang. Saan nagapang ang sundalo?
Mama!
Sa kama. Sinong ginagapang sa kama?
Mama!
Nakita mo?
Opo!
Anong ginagawa ni Mama?
Nakain!
Anong kinakain ni Mama?
Hotdog!